So ito, oh, mag-react po tayo ha. Itong si Congresswoman Cardema ng Duterte Youth. Alam nyo, matagal na, actually buong taon, hinahanap ko itong si Congresswoman Cardema. Kasi habang ginugulpe itong si Pangulong Duterte at si Vice President Sara, eh parang hindi mo mahanap considering <laughs> na ang pangalan ng kanyang party list ay Duterte Youth. Hindi ba dapat sila yung number one na tagapagtanggol ng mga Duterte? O kaya hinahanap ko, ba't parang tahimik? Ba't parang sa botohan, parang hindi din siya, kumbaga parang sumasama pa rin sa mayorya eh. Sumasama at hindi nila magawang 100% masuportahan ang mga Duterte kahit na ang nag-elect sa kanya ay puro mga DDS. Kaya nga nagtataka ko na ngayon, November, ay ngayon na lang natin narinig itong si Congresswoman Cardema na magsalita at tumayo para po sa mga Duterte. At ito yung kanyang sinabi doon po sa Quadcom kahapon.
Tayo dito mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino.
Parang robot kung magbasa eh, no? Tayong mga kababayan.
Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik.
Yan ang usual linyahan ng mga DDS. Alam nyo, sa akin, I would expect this from them eh. Hindi ko lang inaasahan na ngayon lang sila <laughs> lalabas. Kung kailan November na, di ba? Gulping-gulpi na, ang dami nang nilabas laban sa mga Duterte. Ngayon lang siya magsasalita ng ganyan. At sa tinagal-tagal nila sa Congress, eh hindi mo maramdaman. Ano bang nagawa nila? Anong na-accomplish nila? Kasi I work with NTF-ELCAC, parang hindi ko naman maramdaman yung Duterte Youth na tumutulong dun sa laban ng NTF-ELCAC, laban sa terror grooming o sa pagpigil sa pag-recruit sa mga paaralan. Eh, yun yung kanilang mga pinangako pagkampanya, yun yung kanilang mga sinusuportahan kay Duterte. At ngayon <laughs> na nandoon si Duterte, eh, kailangan magpakitang gilas itong si Congresswoman Cardema. And she is on her way out of Congress. Kasi lagpas na siya dun sa age na pwede para sa youth representative. So I think she will be running sa Calamba sa Laguna. I think councilor yata o board member. Silang mag-asawa, doon sila lalaban sa Laguna. Eh mga taga Calamba ata ito eh, mga dong area itong si Congresswoman Cardema. Eh pero tinabla itong si <laughs> Congresswoman ng mga kasamahan niya sa Kongreso. Ito, panoorin po natin ha.
Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista.
Kung meron kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing.
Yun!
Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang ating Vice Presidente. Umattend kayo.
To be fair with her. She's a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here.
Gusto ko lamang pong liwanagin na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami. Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan.
O yan, si Barbers.
Pare-parehas tayo nagseserbisyo eh.
Ginalit niyo si Barbers.
Yan lang po.
And from here on, we want to expect and we want to see you in our hearing, and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited.
Kaya, ito na po.
O, yun naman pala eh. O yan tuloy, napagalitan tuloy. Napagalitan tuloy <laughs> itong si Cardema. Kung meron kang gustong imbitahan, imbitahan mo. Diba? 2 taon ka na dyan sa Kongreso. Ano ba ang nagawa nitong si Duterte Youth na congresswoman? Eh actually, kaya ako nga sinasabi, inelect ka ng mga DDS, diba? Serve the interest ng mga nag-elect sa'yo. Kaso wala eh. Ngayon na lang siya nagpakita, ngayon na lang siya nag-ano. Kaso yun nga, ang problema, ngayon, dahil ngayon lang siya sumulpot, eh, nasasabihan tuloy siya, ngayon ka lang uma-attend ng hearing. Tapos, ano ibig sabihin? Ibig sabihin, nung unang mga Quadcom, wala siya. Bakit wala siya? Eh, siya nga yung Duterte Youth. Siya nga <laughs> dapat yung nandoon sa side na yon. O baka ano din, baka natatakot din mawalan ng ano, ng ewan ko. O <laughs> pero yun na nga, yun ang punto. Kung ako sa mga DDS, mag-e-elect ako ng congressman, congresswoman na talagang maninindigan na kung may Quadcom, lahat nandoon, lahat ng araw nandoon, hindi yung ganyan na magpapakita lang kasi required, kasi nandyan si Duterte. Di ba? Pero nung ibang araw, wala. O, ang problema, na napupulaan tuloy. <laughs> Kasi ngayon ka lang uma-attend eh, tapos le-lecturean mo kami. O kung may gusto kang paimbita, pumunta ka sa secretary, di paimbita natin. Problema ba yun? Eh, you are grandstanding. You are playing to social media. You are playing to your audience. And ang problema, too late na. Kumbaga, ngayon pa siya lalabas. 'Di ba? Ngayon pa siya ano, kung kailan nakarami ng Quadcom, nakarami ng ano. 'Di ba ang masasabi ko lang nga sa mga you need better representatives. Kailangan niyo ng mga matatapang. Ganon din sa Kakampinks, 'di ba? Ganon din sinasabi ko sa mga Kakampinks. You need mga representatives na ipaglalaban talaga yung mga adikain nyo. Buti nandyan sila Chel Diokno, sila Leila de Lima, sila Gary Alejano. So yeah, marami silang choices. Eh itong sa mga kampo ng DDS, sinong i-elect nyo? Di ba? Sinong iano nyo na maaasahan ba yan pagdating dyan sa Kongreso? Eh buti sa Senado na naaasahan nila si Bong Go, si Robin, si Bato, o si BBM naman ang parang walang maasahan dyan sa Senado. O si Risa, di ba? Doon sa pink side, siya yung nandyan. O, so anyway, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.